Grabe katambayan na ni Mama Fiona dito ang mga puppies niya.
Wow!
Nagulat na lang nga si Mother pagsilip niya dito sa mga puppies kasi tingnan nyo, nasa labas nga sila at nagsisilaro. O diba talagang mukhang nagpapahangin na nga sa labas itong mga puppies na to at marunong na rin nga silang maglaro-laro talaga. Maya-maya pa tinawag nga sila ni Mother at tingnan nyo nga kung anong ginawa nila.
Naghanap! Ah, chirichit! Ah, chirichit! Ayan, ayan. <laughs> Ah, chirichit! Ah, chirichit! Ay, tatlo eh. Nasaan kaya ang... Apat na sila, apat. Wala ang gray. Ah, chirichit! Ay, puta. Ah, chirichit!
O, diba talagang for the run nga sila papalapit kasi alam na talaga nila ang tawag sa kanila ni Mother. Katambayan rin nga nila dito ang kanilang Mama Fiona. Siguro nga pinakikita na ni Mama Fiona sa kanyang mga puppies na pwede nga silang tumambay-tambay dito. Pero nakakaloka rin kasi katambayan rin nga nila dito itong si Achichi at kinukulit-kulit pa nga niya yung mga puppies ni Mama Fiona at minsan nagagalit na talaga itong si Fiona. Mukha rin nga tinitiis na lang ni Mama Fiona kakulitan itong si Achichi. Paano ba naman kasi minsan kinakagat-kagat na nga ni Achichi itong mga puppies. Nakikipaglaro na kasi siya sa mga puppies. Eh grabe, ang laki-laki niya tapos ang liliit ng mga puppies kaya naman nasasaktan rin minsan yung mga puppies. Sabi ko nga nako, siguradong darating yung araw na papatulan na nitong si Mama Fiona si Achichi. Sobra na rin naman kasi talaga yung kalokohan nitong si Achichi palagi. Paano ba naman gusto niya makipaglaro tapos itong mga puppies ba naman yung kalaruin niya ay ang liliit pa nun? Anyways, ngayong araw nga pinalabas na nga muna natin itong si Malia kasi medyo matagal-tagal na rin nga siyang walang exercise dito sa labas. Kasi gaya nga ng sabi ko sa inyo palagi, mahalaga rin na nakakalabas nga sila kahit papano, lalo na nga ngayon na hindi na talaga masyadong kalat yung virus dito sa area natin. Para naman syempre, more exercise for them kahit nga nakakalabas na sila umaga at hapon. Lalo na nga itong si Malia kasi ang taba-taba nga niya talaga at hindi siya basta-basta nababawasan ng timbang kahit i-diet siya. Buti na nga lang talaga kapag ganitong nilalabas siya, nagpapakapagod nga siya ng matindi. Tingnan nyo nga yung takbo niya dito kasi humabol siya ng manok. Nagulat din nga si Kuya Sermer niya, bigla pala siya nga akyat kaya naman medyo na late ng pag-akyat niya si Kuya Sermer. Paano ba naman kasi umakyat din yung manok? Sabi ko nga dapat pala palagi siyang may nahabol-habol na manok para nga nakaka-run siya ng matindi. Pag-akyat naman dito, nakasunod pa rin itong si Achichi. Sabi ko nga, Diyos ko, lagot ito kay Malia mamaya. Kaya naman nung bumulusok na pagtakbo si Malia, syempre tumakbo na rin nga itong si Achichi. Ang takot na lang niya kay Malia kasi ang laki-laki kaya niyan. Pagbaba naman ni Malia, tumakbo na nga lang ulit siya papunta dun sa may dulo ng mansion, sa kabilang side na nga pala ito. O diba kahit papano ang bilis pa rin yung tumakbo nitong si Malia, yun nga lang yung buntot niya talagang tuwid na tuwid kapag tumatakbo. Nagamoy-amoy pa nga siya dito sa area kung saan tumatambay sina Mama Dog kasi siguro na-smell pa rin niya yung pinakaamoy ni na Mama Dog dito. Siya na rin nga mismo pala yung nagaya papasok dito sa loob siguro nga dahil naiinitan na siya sa labas. Tumambay na lang rin nga muna sila dito sa loob para makapagpahinga siya, tapos after nun binuhat na rin nga siya ng kanyang kuya para paliguan. Hirap na hirap nga pagbubuhat itong si Kuya Serman nyo kay Malia dahil sobrang bigat ito, i-replay ko nga kung gaano siya nahirapan.
Ah!
Ah! O, di ba talagang hirap na hirap? Paano ba naman kasi sobrang bigat nga nitong si Malia? Alam niyo naman na umaabot nga yung timbang niya ng nasa thirty kilo pataas. Pero alam niyo ba, tanggal angas rin itong alpha natin pagdating sa pagpapaligo kasi alam niyo naman itong si Malia the Alpha. Lagi siyang kalmado at chill na chill kahit nga tuwing nagpapalabas tayo umaga at hapon kapag sila ay magpapati. Pero kapag ganitong paliliguan siya, tang- talagang tanggal yung angas niya kasi ayaw din niya na pinapaliguan siyang ganito.
Pero
Although okay naman siya na pinaliliguan siya, yun nga lang umiiral yung pagkabosi niya minsan. Kaya naman ayaw niya na ganitong iniinti-intindi siya at gusto niya siya na lang mismo yung mag-intindi sa sarili niya. Sabi ko nga, why not si Malia na lang din yung magpaligo sa sarili niya. Ay, grabe, hindi naman pwede yun. Paano ba naman kasi may pagkalikot rin talaga siya pagdating sa pagligo, pero okay nga lang yun kasi simula nung baby pa siya, ganun na nga talaga siya. Doon mo makikita yung pagkalikot niya kapag nga pinaliliguan siya, pero talagang most of the time ay chill na chill lang siya at very behave. Lalo na't nabanggit ko nga sa inyo na marami nagsasabi na human behavior nga daw ang nakuha nitong si Malia. At ako na rin nga mismo yung magsasabi sa inyo guys na kapag nakasama niyo itong si Malia, talagang masasabi niyo na parang tao yung kasama niyo. Taong may buntot nga lang talaga, paano ba naman kasi naiintindihan niya yung sinasabi mo kahit kausapin mo siya ng diretsong salita. Tapos talagang maintindihan mo rin kung ano talaga yung gusto niyang sabihin sa'yo. Ganun kagaling itong si Malia. Anyways, balik tayo sa video. Ito na nga, finally natapusan na nga siyang maliguan at ito, nagtakbo-takbo na ulit siya mula sa pabang.